Balikan natin si Lola ngayon. So ito guys, malalagyan na natin siya ng sin. Ayan, nagpapasalamat tayo kasi meron na tayong sin. Dito yan ilalagay ang sin guys. Ayan, patungo doon.
Seventy.
Ayan. So guys, ito na yung mga sin na gagamitin natin para maayos talaga ang bahay ni Lola.
Anay sen.
Oh. Ay, ang lansang. Ayan yung lansang guys. Sa gani, lansang sa kuan? Tagalog? Pako, pako. Pako. Ayan, marami tayong pako. Ano yun, Lo?
Nanay sen.
Oh, meron ng sin.
Gihatod.
Oh, hinatid.
Kahoy wala pa og amakan.
Oh. Amakan tsaka kahoy.
Kay salamat.
Oh, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan guys, bumili na tayo ng amakan today. Punta na lang tayo dito sa Rogers Furniture. Alerto naman si Sir Roger. Oh my goodness. Grabe talaga, no? We have to sacrifice everything for the glory of God. Yan sa lahat ng bashers dyan, no? Ang init-init dito. Tapos ito, oh. Kailangan mag-enjoy lang po kayo dyan at manalangin para kay Lolo at Lola at para sa atin na more blessings to come. Huwag na po kayong magsalita ng mga negative kasi bad po yun. So, grabe po talaga ang daan dito. <laughs> Dong, ako, deliver ni dito sa Lola. Oh. Dong! Balilisudag dalan na ba diri dong? Grabe talaga ang daan dito guys. Lalo na kapag maulan, maputik talaga siya. It's a nice place din dito kaya ko to binidyo sa inyo. Tsaka ang dami-daming aso dito guys. Nung minsan isang araw pumunta ko dito nag-isa. Naku, yung aso, yung daan lang dito kapag maulan, maputik talaga and it's not good. Diba? Oh my goodness. My God, pikit ka na lang guys. Pikit ka na lang. Parang karabaw ito. Woo! Ayan, malapit na tayo. Yan yung bahay ni Lolo at Lola kapag nandito ka sa likuran dadaan guys. Yan yung bahay ni Lola dito sa likuran. La! La? Ayan si Lolo. Sinundo na tayo. Hello Lolo, Lola. Ayan guys, so kakagising nyo pala. Upay pagmata ninyo, Lo? Ha? Asa mo po?
Tupig
Pagi adto. Ayan guys, so baba na natin tong mga materyales natin. Mga amakan. Sige lo. Ayaw ra lo, basig kuan do lolo guys, so siyang tumulong sa atin guys. Oh. Bugat lo? Ah, strong pala to lolo natin. Asa kagahapon la?
Nagpunta ko sa Dumaguete, nagtingin ng parade.
Masaya ka la?
Masaya.
Masaya. So kumain ka na ngayon la?
Kumain na.
Kumain na kayo? O sige, babalik ako dito. Bibili muna ako ng kahoy la ha.
Oh. Oh, bye-bye.
Mm.
Salamat.
Oh, salamat. So kumuha po tayo ng kahoy. Dos por dos po to. twelve po ang height niya. Ginawa ko na lang pong twenty lahat. So ito na yung kahoy na pinapa-deliver natin. Ali, boss. Salamat tayo sa mga taong ito guys na nag-offer din ng kanilang service. Ayan po, ito na po ang ating mga kahoy today. Good morning, Lala.
Good morning.
Mm. Mm.
Oh, sexy.
Sexy si Lola, guys. Kamusta ka ngayon? Ba't ang sexy-sexy mo ngayon, La?
Oh, natural kay
Dito kami sa Bacolod.
Dahil may bisita si Lola. Oh, napaka-sexy ni Lola.
dahil mayroon akong bisita na dumarating ka.
Wow. <laughs> Very good.
Yun ang gusto ko para makita mo ang binigay mong damit sa akin.
Wow. <laughs> Oh, sexy.
Sexy.
Sino nagbigay? Si Lord.
Ikaw.
<laughs> Oh, kauntag saging dos.
Ah.
Ay, saging. <laughs> Ah, tinapay.
Wala. Bayo pa ka. Ay, Doy!
Thank you, Lord, for this blessing.
Initong tubig, oh.
Kain tayo ng tinapay, guys. Ayan, tinapay.
Ako na itinapay nga gikan sa Ginoo.
Mm.
Ako mag-istorya ko.
Mm.
Nay gasuporta na ko diri ang una. Kada semana twenty-five kilos na bugas. Ihatag diri grocery.
Oh.
Wala na.
Wala na. So noon, guys, meron daw nagbibigay sa kanya ng groceries, tapos bigas, pero maraming marites. Kaya nawala lang ang lahat ng yon. Grabe, no? Ito yung likod ng bahay, guys. Mga amaka nila. So, i-change natin to. Bukas, babalik tayo dito, guys, para sisimulan na natin itong bahay ni Lola.
Kato na kay usa ka gatos. Gatos.
Ha?
Usa ka gatos ba?
Ah, nangingi si Lola ng pera, guys. Higit pa sa isa kagatos la. Tara, Lo.
Thank you. Oh.
Ha?
Salamat.
<laughs> Hindi ko inasahan na manghiram sila.
Bye-bye.
Hindi nyo na yan kailangan bayaran la. <laughs> Manghiram.
Hindi, ako nag...
So ayan guys, sa araw na ito, sisimulan na natin ang paggawa ng bahay ni Lola. Kung makikita po natin, kumuha po tayo ng dalawang panday. Hindi lang po basta-basta ang ginagawa natin na parang magtaklap lang tayo ng amakan or yero. We are really trying our best kung ano ba talaga ang magagawa natin. Ngayon, Lana, sinimula na ang bahay mo. Masaya ka la?
Masaya na, hindi na matuluan.
Oo, at least di na po matutuluan si Lola, guys. Sisimulan na po natin today ang paggawa ng bahay ni Lola. Kung makikita po natin, kitchen pa lang po itong ginagawa nila. Gusto ni Lola from here lang po talaga. Tapos dito. Hanggang dito guys, ipa-change din natin yan para meron silang mahigaan dito.
Nalimot kong kape, wala mi kapangape.
Masabi mo sa mga tao la na gustong ipaihaw ang manok la para may ulam ka?
Ay, hindi ko ipaihaw. Wala akong kalipay magtingin sa manok nga bawat umaga, hapon, tanghali, mayroon akong ibibigay pagkain, magsalo-salo sila, masaya ako.
Ah, masaya si Lola sa manok guys. Mga tao dyan gusto paihaw ang manok, wag naman. Alam nyo guys, wala pala talagang C R dito. Magbubutas lang si Lola ng lupa para makadumi. Wala palang C R dito la?
Wala.
Wala palang C R dito guys. Gusto ko sanang maihi pero wala palang C R.
Bahin sa Ginoo. Pero sa grasya sa Ginoo kay mga paangay sa
Ang luma na tahanan ni Lola, sinisira na po natin. Ayan, para mabago na ito guys, start na rin natin nilagyan ng kahoy. Ayan guys, i-cleaning na ni natin ang loob ng bahay. Kailangan na natin i-cleaning ito kasi sisirain na po ito guys. Ayan. So pinapalabas na natin ang mga gamit. Mga asin, ang mga plato.
Pero ito?
Mga radyo, yan, kung ano yung nasa loob ng bahay, yung mga plato dyan, dapat na talaga kunin. Ayan guys, so makikita natin today, kinukuha na natin yung mga gamit sa loob. Pinapalabas na natin lahat guys kasi sisirain na nga po itong maliit na bahay na to para ayusin na po talaga. Highly recommended din po ang ating mga panday today kapag may mga tao dyan gusto magpagawa ng bahay guys. Titingnan natin si Lola ngayon. Wow, si Lola guys is kakain na siya. Lola, mabuti naman po at meron na tayong kanin at ulam today, la.
Mm, kain tayo.
Oh.
Masarap itong ulam ko, oh.
Oh.
Isdang tanga. <laughs>
<laughs> Anong isdang tanga, la?
Isda pumasok sa lata, walang ulo.
Tanga.
Oo, tanga yan.
Ah, isdang tanga po ang ulam ni Lola guys. Kasi yung isda daw pumasok sa lata. Kaya walang ulo, kaya tanga.
Walang ulo.
Dapat mautak tayo, di tayo tanga. Lola!
Oh, salamat.
Salamat la.
Pasakaling hindi kayo magbago at tumutulong sa mahirap.
Na? Oo, salamat la. Ang Diyos la is palaging tumutulong sa'yo. Kahit di man po kaming ginamit niya, may mga tao pa rin na ginamit ang Diyos sa'yo, di ba?
Mm.
Oo. Sisimulan na natin ang paglalagay ng yero. Yan, excited na din po ako at si Lolo at Lola excited na rin po. Kasi pag umuulan, di na po sila dito mababasa. And inuna po natin itong kitchen nila guys. Kung makikita natin, malaki naman po yung kitchen nila, no? Kasi limang yero po ang lalagay natin dito guys. And it's not too bad, it's not too small yung kitchen. Ganito lang sana talaga kalaki yung kitchen nila. Pero salamat sa Diyos na ganito na siya. La, hindi ka na mainitan dito, la, at di ka na mauulanan, la. Diba? Oh, Lola.
Salamat.
Salamat po. Ayan, guys. Hindi na maulanan si Lola dito, guys. Yung kitchen niya, guys. Tapos nating ayusin is, yan na naman po dyan. Diba? Salamat sa ating mga panday.
Sa wakas po ay nasimula na natin ang bahay ni Lola para sa mga tao na buong pusong tumulong, sumuporta, nagkomento ng mga magagandang salita. Maraming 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 salamat po sa inyo. Alam niyo po ba, hindi ko to mabubuo ng ako lang kung wala kayo na tumutulong financially, mentally, emotionally. At ang mga tao na nasa aking paligid na nagbibigay kalakasan para ang anumang ating sinimulan ay matatapos.
Ang ating ginawa sa araw na ito ay siyang nagbibigay talaga ng tunay na kasiyahan sa puso ni Lola at sa mga tao din sa paligid niya. Sa inyong lahat po, may the Lord God Almighty blesses you all, both now and forever.
Both now and
God bless you.